Si Mother, kaya kabilang kamay na lang, oh. Wow. <laughs> Tingnan mo yung ano niya, balikat, ha? <laughs> Ay, ang saya-saya. Walang gabi, kailangan araw ang sayawan dito. <laughs> Bawal ang gabi. <laughs>
My God!
Arawan ito, arawan. <laughs> Kay magabi, malabo na ang mga mata. <laughs> Oh, masaya ang matanda, tawa ng tawa. <laughs> Mandayo pa kayo sa Tigpalas. <laughs> Tawa po. Pupunta pa kayo sa Mampahon.
Mga dancer. Ba, pati pante?
Wag daw muna mag, ano, baliling.
Oh, yan, paborito ko. Eh, hindi ako yan. Hindi ko si Baliling. Hindi ko type
Tinggas ka sa puti.
Nga baybayon. Ikaw na, ikaw na, Nay. Hindi ko alam yan eh. Hindi ko alam yan.
Makita ko.
Oo, hindi nga ako marunong karan.
Kahit hindi mo na makita, kantahan na.
Ila nga baliling, layo.
Layo-layo ka, baliling.